Diba? Anak ka. Ayun. Hindi mga idol. Dali din yung kasama na sa mga idol. Bayan kami mga idol. Bayan. Ha? Yan, mukhang magkasaray na rin. Mukhang mag... Tama. Mga idol. Padala na mga idol. Mga mga idol. Nagtira din mga idol. Bigit lang. Ito lang. Ang lukot na yun pa. Tingawal pa rin ito mga idol. Regular. Oversize mga idol. four kilos, five kilos. Ano mga idol? Ito din sa kanya mga idol. Military kalaki. Eh!
Ah. Mga five kilos mga idol. Aroy. Ano, maya-maya ito mga idol. Maya-maya siguro ito mga idol. Sana tama. Dalawang isip ako ah. Pwedeng sagisi, pwedeng maya-maya. Maya-maya na lang sana para maganda yung price. Mas mahal. Ano ba tong ano ko eh? Dali lang man ma. Ay, maya-maya mga idol. Maya-maya ito pala mga idol. Ano? Mali? Tama. Maya yan. Marami na akong nakuha ang maya-maya sa spot na to mga idol eh. Tsaka yung kaninang kinuhaan ko. Maya-maya halos kadalasan nagkain. Tagal-tagal na rin to hindi kumain ng spot na to mga idol.
Ngayon lang ulit naka ano. Maganda kasi yung agos. Saka maganda yung panahon. Saka maliwanag ang buwan. Kadalasan kumakain yung mga maya-maya. Mga malalaking isda. Maya-maya. Hmm. Maya nga mga idol. Maya nga! Hindi na tayo nagkamali. Pulang-pula na naman mga idol. Thank you Lord. Mm. Mm. Ah, maya-maya. Lagay natin agad sa ice mga idol para presko na presko. Press na press. Ay. Ay. Ito pala. Salamat sa panonood mga idol. Mga idol, pantatlong sunod na ito mga idol. Sana maya-maya ulit ito. Parang hindi na ito maya-maya mga idol. Hindi na siya masyadong lumalaban eh. Lumalaban pa rin siya pero hindi na siya gaano. Yung primero lumaban siya pero yung sa taas na siya wala. Sa kalagitnaan na siya, hindi na siya lumalaban eh. Ano siguro ito mga idol? Kung hindi ito putian, bunil, Dal or sa gumayon. Yan. Iba parang lumalaban ah. Putian siguro ito mga idol. Ay, sa gumayon pala. Sa po muna tawag mga idol, lapo. Sa po muna tawag. Lapo. Lapo, lapo. Pero sa amin sa gumayon mga idol. Tingnan na natin kung tama ba. Tingnan natin kung tama ba ako.
Tama, mali. Uy, mali. Mali mga idol. Sagisi pala mga idol. <laughs> Mali tayo mga idol ah. Oh. Sagisi. Nagkamali tayo. Malakas man sana tong isda na to pero hindi siya masyadong lumaban. Okay, sagisi mga idol. Thank you Lord. Ito mga idol. Tigas. Ay, ay, may maya. Putian siguro ito mga idol. Ay, maya-maya mga lods. Maya-maya. Maya-maya na naman mga idol.
Pag ganito mga idol, nakakawala ng antok. Ganda mga idol sa gabi mga idol kasi malalaki yung kadalasan nga kumakain. Lalo na pag ganito na maliwanag ang buwan. Yan mga idol, may maya na naman. Hindi na naman tayo. Ah. Hindi ko mata. Thank you Lord. Hindi na tayo, hindi naman tayo nagkamali, idol. May maya nga talaga. Okay. Salamat sa panonood mga idol. Thank you Lord.